Fishing tayo mga idol.
Tulog kita na lang. Mga idol.
Okay. Mga idol. Yan.
Coming like a Hellcat.
Ito mga idol yung ating gagamitin pamain. Itong hinilab natin tulingan. Ginayat na natin dito sa tabi para wala tayong gagawin sa laot. Papagdalwahin, papag-apatin lang natin ito. Itong kabiak. Bali, walong pamain lang yung isang buong tulingan. Maliliit naman yan. Ganyan lang siya kalalaki mga idol. Papag-apatin lang natin, maliit lang kasi yung tulingan. Good morning, good morning sa inyo mga kalabay, mga master, mga idol. Welcome po muli sa aking YouTube channel. For today's video, papadaraw tayo dito sa favorite spot. Papainin natin ang tulingan. Alya, mali ka mo sa kasayan. Sino mga pangasalan dyan? Ha? Sinawaan? Ay, ah. Bisan tayo mga idol. Laki. Huwag natin pipersin, baka makalagot. Sayang. Maliit lang ating kawil, kaya hindi natin mapwersa ito. Number 8 lang yung ating awawo mga idol. Kaya lamigan lang yung ating kamay nito. Tapos yung ating kawil ay 569. Ayan. Karpunjutan na lang. Sige mga idol. <clears throat> Lunok na lunok yung ating hook.
Yan.
Sige. Oh, wow. Thank you.
Bali isang hook lang itong gamit natin mga idol. 569 nga lang ito. Kailangan maganda ang pagkalagay ng pain mga idol para paglunok talaga sabit agad. Yan. Bali tatlong di pa lang itong ating awa-awa mga idol. Tapos lagyan natin payog. Yan.
Peace on naman tayo mga idol. Pangatlong paayog natin. Pangalawa ay wala ng pamain.
Hirap sa tanggol.
Raha di pa panha sa di pa ayog.
Ha?
Raha di pa panha si di pa ayog si Tanggol.
Ano tanggol ay? Takot wala kita tanggol ay.
Really abi ako sa di pa ayog.
Kaya ito kami sa mga pormanan.
Bali may angkla tayo mga idol para hindi tayo umalis sa pwesto.
Ayun din.
Mas maganda itong ganito, hindi kumakalat ang payog.
Wala.
Okay. Tayo mga idol. Yan.
Nalunok mga idol. Bis mga idol. Nasi baran din dun ata.
Sabi ano,
Butit hindi nasira yung
Batura, kana ko kitang gipa to. Ate sing sito.
pamain.
Iya pa ulit na.
ay sa dito, kung ayaw magsibat ng mga purungan. Oo, hindi mabatakan ay.
Ay, hindi mapirsahan, numero 10.
Dito gi kabatuan.
Wala, ano,
Ano ulit ko kanina?
dalawang purungan, dalawang silawan. Malaki sana ang purungan na yun. Wala na sa kanina malaki. Lagot ka pa.
Kanina. Patuloy ko sabat kanina doon, oh, doon sa kanina pa. Kaya yung sinabata ko nagtanggal pa.
Ayaw sumunod mga idol.
Wala na. Kabal gano'n kahapon.
Ayaw sumunod.
Kaliwa nila,
Ayaw sumunod mga idol.
ha?
Patay yung wari ito.
Ate ah, ba ganoon?
Idol.
Pabata kasi igan. Nagbalyar ng agos.
Yeah. Nasibadan.
Bakit din eh, palipatan din eh.
Ito, nasibad. Sabi kayo yan.
Numero 10 lang itong lagot-lagot dito. Bagay, kalma naman.
Kasi basta malambot, maganda ang sabi.
Si Pe, hindi man hilay. Hindi man masuksok yan. Ah, ba't ay dusuili? Ah, ba?
Bukop.
Susuilan pa kinay.
Bukop?
Oh, aray ko. Yuhuu! Abaw. Abaw. Syaro tulon.
Wala na.
Syaro tulon.
Yan, magawa na yung tangla yun.
Abaw. Aruy, uy ay yelo.
Patay-patayan yung tanga.
Hanggang patay-patayan?
Patay-patayan.
Te. Painan ulit natin ang pangmalakasang pain. Yung hindi pa kakalimutan ng sipi. Bunel.
Ha?
Painan ulit natin ang pangmalakasang pain yung hindi makakalimutan ng sipi.
Ha? Nasa ko na ang baho na ay.
Ay, nasibad na kahit bulok.
Hindi na ako na.
Okay. Lagay ulit tayo ng pampasarap.
Kaya nakahuli ako kanina doon ng sa taw-taw Ayukan ko ng dami.
Ah, kaya ka nakahuli?
Ay, nagtapat tatag.
Peace na naman mga idol.
Ayan.
Hindi maramdaman ay kung hindi ka pa batakin ay.
Matapat kayong dalawa ni Kuya oh.
Nag-alas trawari yan.
Ha?
Nag-alas trawari yun.
Hindi man. Arte ng hayop kasi kino. Wala tayo magtabad dyan.
Anong hinahanap mo?
Pero libutan.
Anong hinahanap mo, balag? Ito?
Ay, bakit nandiyan yan?
<laughs> Woo!
Hayop na yan.
Shout out!
So, tayo sabo-sabo na.
Sinawan man din ito.
Nandiyan ang sumibad. Nagursusan yan.
Napolitana ito.
Kanina ay kaso lang iskagang pundo ni tatay. Sinasuan. Nayanit na rin ang sinasuan.
Kanya ni tatay.
Asim, pay masampay leong at kawil.
Gusto yung maliliit na mas badini ah.
Daw paayog sa bined.
Wala naman magpapadaraw.
Amoy bulok na daw kanina, eh. Inubos na daw niya. Baka naghingi kay Igan.
Ah. Siguro.
Malaki sana yung sipin ni Bonel. Tulad sana ng mga sipe.
May isang kiluhin? May isang kiluhin?
Okay.
Wala naman pala eh.
Sabi na, biglang ganga, palagdagan ko bakit? Wala, ano ba bigla? Wala yung nagpananambit na. Ay, ginawa.
Hala, baltak manong.
Ano makabuhay ni tatay?
Ayaw yan. Mga kabata, dami na kape. Kaya meron pa tayo din. Dali ka kanina. Yun.
Aliray.
Wala yung kawil.
Sinawan re kali. Sinawan.
Wala yung iyo?
Wala yung kawil.
Ate ah.
Eh, ba't may nagapang kagat ng kawil?
Wala na.
3, 4, 5, 6. Papito na natin ito mga idol. Oh, pag-isot-isot ra. Sige nga ito yung kali. Kaisot.
Ano yan, sinawan?
Sila ay nak-charsa na huhuli ni Manong. Nagpagkaisot. Hariin ito mga guyang. Inahin. Dala man din hasang mo.
Ano nila?
Siguro eh, napakabukit-kit ay.
Oh, tamo.
Napakabukit kita hindi tama sa
Kung hindi pa sandamin ay. Kung hindi pa sandamin.
Ah, yun.
Ay, lagot. Wala.
hasang tinama.
Woo!
Yung tata.
Lagot. Ay, nako. Ano si Bad yun? Lagot oh. Nabuntok-buntok na naman oh. Nabuntok-buntok na naman.
Tinama natin.
Oh. Hintay kong humigit ah. Bahala ka dyan.
Hindi ba kanina, hindi ko tinama.
Ay, nagliwasan eh.
Malaki. Malaki pala.
Liwasan eh, relay, gan! Ah!
Malaki pala.
Okay po nga. Paano yung malbaan ni kale?
Iyo, lipat na.
Lipat na habang may panahon pa.
Matis-tisin na lang ang gutom.
Ay, hindi maramdaman yung gutom pag ganito. <laughs>
Ah, gapot sila eh. Ati, titiko-tiko ko lang sila ay. Delikado ka. Delikado.
Ha?
Gawin.
Ito.
Ito ay 69.
Wala pa dyan. Saan ko
Ay, paano mawangat ito nasa lalamunan? Oo.
Ito masyadong lolo.
Ang gano'n niyang bunin na. Grabe. Hilahan na si Igang Paparto.
Malaki yan.
Ah. Siya. Paini ang ano mo vlog?
Ha?
Paini.
Ano kumain?
Ito. May panghilab ka dyan?
Liit.
Ha?
Liit.
Ah, maliliit. Ito, hindi pa nahihilab lang.
Ah. Oh. Maliit. Woo. Oh, ay kung magandang tama ay. Ay kung napasama ay di bangat. Ay, buwinas wala nang yelo. Shout out.